Nay,
Mga po,
magandang hapon po. Mayang hapon.
dito tayo nagpapalapit
So may gibuhat nimo diri, Nay. Imo ning balay? Mo ning balay diri, Nay? Uy. Saan siya? Parang umiiyak siya, Lucky Boy. Parang may problema yata ang matanda na to. Ayan oh. Ayan. So ayan mga idol ha.
Dumistansya muna kami.
Babalikan namin yung bahay. So dadaan kami ngayon dito ni Lucky Boy. Medyo delikado itong gagawin namin mga idol. Parang kakaiba namang daanan na to. Baka kasi makita kami. So, ayan oh. Ayan yung area. Sobrang napaka-delikado. So, ayan.
Dito muna tayo saglit upang muna natin saglit.
Oh.
Para naman mabigyan kasagutan yung mga
Para makita natin, Lucky Boy, kung anong ginagawa ng matanda o bahay ba ka? Bahay ba yun ng matanda? So nagmanman kami dito mga idol para masigurado namin kung bahay pa talaga yun ng matanda. Oh, grabe, napakamasukal. Ayan na to. Grabe dito. Daming ahas siguro dito.
sa pagkakaalam ko, dami daw mga king cobra dito.
Mga banakon, king cobra. So ayan mga idol, isa po yan sa mga napakadelikado po kapag nandito tayo ngayon sa ano, sa gubat.
Yung mga kamandar namin. Katulad po sa kumagat kay sa isang kaibigan natin na adventure. Yung nakagat ng
Yan oh.
ahas.
So dumaan kami dito para makita namin yung matanda, no? Umikot pa kami talaga para lang makita namin yung matanda mga idol.
Kaibigan pa namin yung buong paligid po. Masarap yung pag-iikot-ikot para
Oh. So ayan po. Shoutout nga pala sa lahat ng nanonood na ano, sa lahat ng mga supporters natin. So sana po makita natin yung matanda at mapatunayan po natin na bahay pa talaga yun ng matanda. So nagmanman kami ngayon ni Lucky Boy ngayon dito sa area to. Shoutout po sa lahat mga idol. So panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo.
lagyan.
Badyang po mga kamiks kung kayo po ay ano mga kamiks, hindi nakakain dyan.
Kaya ito.
Kung kakainin po. Yun yung ano po, yung bulak kinakain ng ibon.
Grabe, napaka ano na area. Uy, may ano yan, may butas dyan.
Oh my goodness.
May butas. May butas nga dito. So yan mga idol, sobrang napaka ano. Oh, grabe. Oh, ano yung ingay ngayon? Parang may ingay. Uy, tako lagi boy. Yung matanda. Bumalik dun sa bahay. Parang siya na yan. Nandun siya. Baka bumalik siya. Tara. Takot ako, maingat lang. Nandito pala siya, nagtatago. So yan mga idol. Nakita ko yung matanda. Parang papunta siya sa bahay. Baka bahay niya talaga yung nakita namin. Ayan. Parang nandun siya. Parang nandyan siya mga idol. Pumasok yata siya dyan. Ha?
Nandyan yung matanda.
Oo, nandyan yung matanda. Pumasok sa bahay. Baka yan talaga yung bahay niya, Lucky Boy. So ang gagawin natin, kakausapin lang natin. Ha?
Kausapin natin.
Oo, kakausapin natin.
Tatanungin natin kung saan na yung jowa niya.
Oo, oo. Oo, kung bahay ba talaga niya, yung bahay na yan. So tara, magtanong lang tayo, Lucky Boy. Para malaman natin. So ayun mga idol po. Magtanong lang tayo. Kasi pumasok siya dito eh.
Hindi ko nakakain.
Parang nandito siya eh. Dandahan lang. Ay. Uy. Nandito siya. Ayan o.
Nay,
Hapon.
magandang hapon po. Mayang hapon. Uy.
Maupay na hapon sa inyo na.
So may gibuhat nimo diri, Nay. Imo ning balay? Imo ning balay diri, Nay? Uy. Parang malungkot yata si Nanay, Lucky Boy. Parang may problema yata ito. No? Parang may problema yata siya. Ang taas-taas ng problema ni Nanay. So yan mga idol. Ito na tayo ngayon sa bahay po ng talagang kumpirmado na bahay ito ng matanda eh. So nay, asa naman to imong kauban nga lalaki? Wala? Wala day diri ah? Unsa day problema nimo, nay? Na kay problema? Magdako man kay problema, Lucky Boy.
Baka problema sa laki.
Baka iniwan na ng jowa.
Iniwan sa jowa.
Baka iniwan ka na ng ano, nay.
Huwag kang mag-alala, Nay. Nandito kami upang ano yun.
So yun mga idol, no.
<laughs> Ano sige.
Magtatanong lang kami kay nanay. Hindi po namin siya ngayon sasaktan. At gusto naming maliwanagan yung ano namin kung ano ba talaga yung ano ni nanay dito. Kasi parang siya lang yata mag-isa eh.
Ikaw ra isa diri, anay. Ikaw lang isa.
Hmm? Oo. So yan mga idol, nakita nyo parang malungkot yata si nanay. Ayan oh. Ayan oh. Uy. Saan siya? Ayan. Parang umiiyak siya, Lucky Boy eh. Parang may problema yata ang matanda na to. Yan oh. Nay, hindi ka namin sasaktan. Gusto lang namin magtanong kung anong ginagawa mo dito or bahay mo ba talaga ito? Ha? Ayan. So mga idol, hindi muna tayo mag-orasyon kasi baka ano, magtanong lang tayo. Wala tayong gagawin kundi magtanong lang tayo ngayon dito. Ayan.
Basig nami katib ano, basig nami katabang sa imong mga problema diyan.
Basig na kay problema diyan ay parang ano naman yata siya. Problemado yata itong matanda na to. At ayaw din magsalita, Lucky Boy. Baka malaki yung problema ng matanda.
Baka iniwan ng ano niya,
Iniwan sa jowa.
yung lalaki.
Baka iniwan sa jowa sa nanay.
So ayan mga idol, magrespeto muna tayo sa matanda, no? At ayan, medyo malungkot siya ngayon sa area na to. Ayan, so
Kasi kanto kung wala nagpaila sila, mas na maabot ta diri ah.
kaya ino, basta nahadlok si nanay ba? Baka may tanong ka, Lucky Boy, sa kainan sa matanda.
Nay, ay lagkadlok sa mo anay. Ay lagkadlok sa mo kadili may mga ano hindi kami mga masamang tao, no.
Nay, matakot, nay. Nandito lang kami para tumulong.
Ano kami mga mababait po kami ng mga tao po.
So,
Hindi po kami masama kaya
tiningnan ko itong likod, wala namang pong ano dito mga idol sa likod. Ayan, medyo tahimik naman po. Medyo ano lang, nakakatakot nga lang dito. Yung matanda parang umiiyak yata siya. Ayan, nandun parang umiiyak siya mga idol eh. Ayan o. Doon siya sa loob. Parang umiiyak siya. Ayan, dyan siya. Umiyak siya kanina, parang malungkot yata yung matanda ngayon. So, ayan po. Sa lahat ng nanonood ngayon, pasensya na po kayo at hindi po natin nagbigay tayo, hindi po tayo nag-orasyon kasi po gusto po namin linawin, no? So, si nanay po ay hindi po magsalita at parang malungkot yata siya kasi umiiyak siya. Parang may problema yata ang matanda na to, pero mga idol, ay naku. Yung ano namin dito para maano namin yung matanda na to. No? So, hindi naman po siya ngayon lumabas. Nandyan po siya ngayon sa loob. So, ayaw niya umimik sa amin.
Nay, Nay, may hapon.
Tanungin mo siya, Lucky Boy.
Ay nagkadlok sa mo na dili may mga dautan tao, no. Ano lang kami mga yun, mga taga ano lang kami na tagapatag.
Ayan.
Kami po ay tumutulong po sa mga ano na
So, nandito po ko ngayon sa unahan para makita ko yung kung may kasama nitong matanda na to dito.
kami po ay tumutulong po sa mga nangangailangan ng tulong.
So, syempre, nagmanman din ako dito mga idol.
Kung ano mang mga problema mo na ay tulong po kami.
Kaya si Lucky Boy muna yung kumausap sa matanda. So, ayan.
Tutulungan ka namin kung anong problema mo. Kung anong mga pangangailangan mo dyan, baka makatulong po kami.
So,
Kaya huwag kang mag-ano dyan. Huwag mong anuhin yung sarili mo ba?
ayan. Si Lucky Boy po yung kumausap sa matanda. Ayaw niya umimik eh, at ayaw din niya lumabas. Baka bahay niya talaga yan mga idol. Nakakatakot naman yung bahay ng matanda.
Tao. Mao maka imong balay daghan karamok pagkaon.
Baka Lucky Boy gusto niya yung pagkain.
O pagkain, kung sa imong kinahanglanon.
Tubig. Baka kailangan niya ng tubig.
Tubig, pwede dalhan ka namo diri ah.
Oh. So babalik tayo siguro dito, Lucky Boy.
So, balik.
Siguro lapitin muna natin si nanay para makita po ng viewers po natin.
Kuha mi og pagkaon.
Nanay. So,
Kuha mi og pagkaon. Balik mi diri ah.
tingnan natin.
Kuha mi og pagkaon.
Ayan, Nay. So, ang gagawin po namin, babalik kami dito. Kung gusto po ninyo ng pagkain, magdala kami tubig para matulungan ka namin. Huwag kang aalis dito, Nay, ha? At babalikan ka namin sa susunod na araw.
Di, mamaya.
Mamaya. Para talaga makakain siya.
Oo.
Sige.
Balik mi diri na magkuha mi kuan.
So, babalikan ka namin mamaya. Magdala kami ng pagkain. Pero, mag-isa ka lang dito eh. Delikado. Sige, babalik tayo mamaya, Lucky Boy. Ha? At least nakausap natin tong matanda na to dito. Pero ayaw niyang umimik eh. Sige. Baka kailangan siguro niya ng tulong. Hmm? Uwak?
Oh. Napakatapang dito sa paligid.
Lapit lang sa bahay ng matanda eh.
Oo. Ayan dyan na sa taas, tabi-tabi oh.
Lucky Boy, parang may kutob ako talaga sa matanda niya eh. Wala ka bang kutob sa matanda?
Nay, ano sa minay? Doon mo na natin.
Sige.
Sige na, balik kami diri anay.
Alis muna kami saglit, Nay. At babalik kami dyan mamaya para ng pagkain mo.
Hindi ko malaw din.
Ha? May gumalaw dyan.
Hindi gumalaw din sa taas. Doon natin pag-usapan natin.
Kaya nga eh. Lucky Boy, may kutob ako doon sa matanda. Parang may kakaiba siya. Parang hindi siya normal. So anong gagawin natin sa susunod nating pagbalik? Hmm? Dapat planuhin natin, Lucky Boy. Delikado. Ha? Uy. Ha? Alis na siya. So ayun mga idol.
Pero wala sa buhat.
Magpaplano muna kami. Kasi parang may kakaiba sa matanda eh. So Lucky Boy, anong plano?
Ano siguro? Palitan sa natin siguro nito buwang ha.
Ha?
Ano maniit sa ta. Manmanan muna natin itong matanda na to. Parang may mali. Ayaw niya.
Kaya nga eh, parang may mali.
Pero hindi natin inano kanina. Parang
Parang kakaiba siya mga idol at ayaw niya magsalita. Kaya Hindi ako nag-orasyon para makita talaga natin kung ano yung reaksyon niya. At hindi siya nagsasalita, no?
O baka maano tayo pag inano tayo, orasyon na natin diretso, baka na maano tayo ba?
So, babalikan namin ni Lucky Boy, no? So, pasensya na kayo, hindi kami nag-orasyon, hindi ako nag-orasyon para baka baka tumakas na naman kung totoong aswang siya. Pero mga idol, talaga.
Hindi, baka mapahiya tayo. Baka ano lang yan, baka baliw lang yan o ano lang.
Oo. Oo.
Baka masayad yung matanda ba?
So, may kutob talaga ako kaya babalikan namin ni Lucky Boy mga idol mamaya.
Isa lang siya. Doon tayo sa bandang itaas, doon natin siya manananggal.
So tara Lucky Boy, babalikan natin mamaya.
Hanap tayo ng magandang pwesto. Akyat tayo doon.
Tara.
Akyat tayo doon banda sa taas upang makikita natin yung magandang pwesto si matanda.
Tara. Tara, babalik tayo mamaya. Tara.